Magandang araw! Kilala mo ba ang ating pambansang bayani? Halina't kilalanin at alamin ang pinagdaanan ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal.
Kami ang ikalawang pangkat at kami ang makakasama mo sa paglalakbay na ito.
Si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, o mas kilala bilang Jose Pepe Rizal, ay isinilang sa Calamba, Laguna noong ikalabing siyam ng Hunyo taong labing walo animnapu't isa. Siya ay ang pampito sa labing isang anak ni Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro, isang mayamang magsasaka, at Teodora Morales Alonso Realonda y Quintos. Ayon sa mga kwento, muntikan na mamatay si Teodora sa panganak kay Pepe dahil sa kalakihan ng kanyang ulo.
Atin namang alamin kung saan at paano nakuha ang pangalan ni Doctor Jose Rizal.
Jose. Ito ay pinangalan sa kanya bilang pagbibigay ng karangalan kay San Jose na isinilang noong ikalabing siyam ng Marso.
Protasio. Ito ay buhat sa kalendaryo sapagkat lahat ng isinilang sa ikalabing siyam ng Hunyo ay may katumbas na pangalan sa kalendaryo Katoliko na Gervasio y Protasio at Santa Juliana Falconeri.
Mercado. Ito ay ginamit ng kanyang ninuno na si Domingo Lamco noong isang libo't pitong daan tatlumput isa. Ang apelidong ito ay tugma sa kanyang hanapbuhay na pagtitinda na ang kahulugan ay pamilihan o palengke. Rizal. Ito ay napili ni Don Francisco bilang pagtupad sa utos ni Gobernador General Narciso Claveria noong Nobyembre labing isa, taong isang libo't walong daan apatnapu't siyam na ang mga Pilipino ay magpalit ng apelyido.
Alonzo, ito ay matandang apelyido ng pamilya ng kanyang ina. Realonda, ito ay buhat sa apelyidong ginamit ng kanyang ina na kinuha sa apelyido ng kanyang ninang.
Atin namang alamin kung sino-sino ang kamag-anak ni Doktor Jose Rizal. Francisco Mercado Rizal o ang ama ni Rizal. Unang bilang, kapanganakan. A. Petsa, Abril labing walo, taong labing walo't labing walo. B. Lugar, Biñan, Laguna. C. Mga magulang. Ama, Juan Mercado. Ina, Cecilia Alejandro. D. Paaralan, Colegio de San Jose, Maynila. Petsa ng kamatayan, Enero lima, taong labing walo't siyamnapu't walo.
Teodora Alonso E. Quintos Realonda o ang ina ni Rizal. Petsa ng kapanganakan, Nobyembre labingput eighteen twenty-seven. Lugar, Ongpin, Santa Cruz, Maynila. Mga magulang, Ama, Lorenzo Alberto Alonzo. Ina, Brigilda de Quintos. Paaralan, Colegio de Santa Rosa, Maynila. Petsa ng kamatayan, Agosto labing-anim, nineteen eleven. Mga kapatid ni Rizal. Saturnina, eighteen fifty hanggang nineteen thirty. Panganay sa mga magkakapatid. Ang palayaw ay Neneng. Naging asawa ni Manuel T. Hidalgo ng Tanauan, Batangas.
Paciano, ipinanganak noong eighteen fifty-one at namatay ng nineteen thirty. Nag-iisang kapatid na lalaki ni Jose Rizal at katapatang loob niya. Magsasaka tulad ng kanyang ama, kinasama niya si Severina de Sena ng Los Baños, Laguna, at sila'y nagkaroon ng dalawang supling, isang lalaki at isang babae.
Narcisa, ipinanganak noong taong eighteen fifty-two at namatay sa taong nineteen thirty-nine. Ang kanyang palayaw ay Sisa at ikinasal kay Antonio Lopez na pamangkin ni Leoncino Lopez na isang guro sa Morong, Rizal.
Olimpia, labing walo limampu't lima hanggang labing walo walumpu't pito. Ang tawag sa kanya ay Ipia. Napangasawa si Silvestre Ubaldo na isang operator ng telegrapo na taga Maynila at nagkaroon sila ng tatlong anak. Siya ay namatay sa edad na tatlumpu't dalawa.
Lucia, taon isang libo't walong daan limampu't pito hanggang isang libo't siyam na daan at labing siyam, na pang-asawa ni Mariano Herbosa ng Calamba, pamangkin ni Padre Casañas. Namatay si Herbosa sa sakit na kolera noong Mayo dalawampu't tatlo, taon isang libo't walong daan at walumpu't siyam, at hindi binigyan ng isang Kristiyanong libing dahil bayaw siya ni Rizal.
Rizal, ipinanganak noong isang libo walong daan at limampu't siyam hanggang isang libo siyam na daan at apatnapu't lima. Ang kanyang palayaw ay Biyang at ikinasal kay Daniel Faustino Cruz ng Biñan, Laguna. Sila ay nagkaroon ng apat na anak. Siya ay namatay sa edad na walumpu't anim.
Concepcion, taong isang libo't walong daan at animnapu't dalawa hanggang isang libo't walong daan at animnapu't lima. Palayaw ay Concha. Namatay sa sakit sa gulang na tatlo. Ang kanyang kamatayan ang nagdulot ng unang pighati ni Jose Rizal.
Josefa, labing walo't animnapu't lima hanggang labing siyam apatnapu't lima. Ang kanyang palayaw ay Pangoy. Namatay bilang isang matandang dalaga. Siya ay namatay sa edad na walumpu.
Trinidad, ipinanganak noong eighteen sixty-eight at namatay ng nineteen fifty-one. Ang kanyang palayaw ay Trining. Namatay ring isang matandang dalaga. Siya ay namatay sa edad na ochenta y tres.
Soledad, eighteen seventy hanggang nineteen twenty-nine. Bunso sa magkakapatid na Rizal. Ang kanyang palayaw ay Choleng. Siya ay kinasal kay Pantaleon Quintero ng Calamba at nagkaroon sila ng apat na anak. Siya'y namatay sa edad na limampu't siyam.
Edukasyon ni Rizal. Naging unang guro ni Rizal ang kanyang ina. Sa kanyang kandungan sa edad na tatlo, natutunan niya ang alpabeto at mga dasal.
Enero dalawampu, eighteen seventy-two hanggang Marso labing-apat, eighteen seventy-seven. Dito siya nagpamalas ng kahanga-hangang talas ng isip at nagtamo ng lahat ng pangunahing medalya at notang sobresaliente o pinakamahusay sa kursong Bachelor en Artes. Unibersidad ng Santo Tomas, eighteen seventy-seven hanggang eighteen eighty-two. Dito siya nag-aral ng kursong Pilosopiya at Sulat, eighteen seventy-seven hanggang eighteen seventy-eight. Ngunit kalaunan ay lumipat sa pag-aaral ng medisina.
At dito na nagtatapos ang ating paglalakbay.
Sana'y may natutunan kayo tungkol kay Rizal.
At mga pamilya niya.
Hanggang sa susunod na pagkikita, paalam!